Nakatry na mo ba kayo magluto ng saging o maglapwa ba? Maglapwa, layob, yan o, punong-puno talaga yung ating kaldero. Yan, at saka yung napakasarap ito. At saka hindi pahuli ito yung ating kamote. Ayan, yan o, napakasarap yan. Hindi rin magpahuli itong ating ikog ng pawikan. Yan, ating sinusugba. At saka yung ating pasayan na piprituhin natin. At saka hindi yung magpahuli yung ating sinugba ng baboy. Santang tayo nagkuhan, ano, ay inom tayo muna. Tubil muna tayo mga kalumad, tubil. Yan, napakasarap. Oh, napakasarap ang tirada na ngayon. At hindi rin magpahuli yung ating grills, yung paa ng manok na sinugba. Yan, oh, napakasarap nito. At ito na, luto na yung ating kon. Ito pala yun. What's up mga kalumad? Dahil wala pa ako talaga mga kalumad na maisip na content. Sumama na lang ako mga kalumad sa team building namin dito sa PNB. Ayan, at sumakay na kami dito ng ano, sumakay na kami ng bus at papunta na kami ng Harip, Barangay Harip dito sa Hinatuan. Pagdating namin dito, salamat pala kay Boss GR Abaw na pina-welcome kami dito sa kanyang resorts o dito sa kanyang rest house. Yan na. Hinabo na namin yung ating mga kan, yun, yung aming mga dala at yung kasamahan ko hindi nakapagtiis ay naduduslak tayo ng bilyard. At pinagsama, tulong-tulungan na namin at saka yung saging, ako na naman yung saging, ako naman yung na-insert ng saging at saka yung, ayan oh, linalagay ko na at saka yung kamote. Yan oh, linagyan natin. Dahil lalayubon natin yan. Napakasarapay sinigayod. Ayan oh, ayan. Pagkatapos ay hindi rin magpahuli yung ating sinugba na ikog ng pawikan at saka yung ating kinailaw na hiniwa-hiwa. Nagtulong-tulungan na lang para kami dito mga kalumad para madali yung ating pagluluto at saka yung nagpag-ihaw na ihawin pa natin yung baboy. Yan. Ito na yun na pinahimay-himay na natin yung ano, yung mga lamas-lamas dyan na yung ating pasayan. Yan, ito na. At ito na, yan, ito na, nagtulong-tulong na talaga kami at sinugba na namin yung baboy, ihawin namin yan. At siyempre nagtumar muna ako dahil para mabilis na yung paggagawa ko ng mga pagluluto ng saging at sa kamote. Yan, naluto na yan. Ay pagkatapos ay ito na naman ang ating binirahan natin ngayon, itong ang paa ng manok. Pagkatapos ay na, ito na yung mga sila ma'am ay nagpapalis-palis na ng kamote. Ayan, at sinit up na namin yung ating ready to fight. Ayun, yun, open PNB Bislig pala. Yan ay nagtutulong-tulungan na kami dito dahil para mabilis yung pagka human. Yan ay ito na, gagawa na tayo dahil parang lalapit na tayong kakain at santa ano pa sila ng pagkain, nagpa-plastar ay nagbibilyard muna tayo dito. Ayan oh. Yan. Yan oh, isang tira yan. Efren Watares, pumasok. Yan, napakasapasok talaga. Oh, yan oh. Wala talagang makatalo. Pagkatapos ay ito na, sit up na pala yung ating ano, kain na. Tapos mga kalumad, ito kain na, kain tayo mga kalumad. Ayan oh. Pinauna ko lang muna sila dahil nagbibideo pa ako. Yan oh, kain na kayo mga kalumad, kain. Ayan.
Ay, inampuan na pala yan. Ito na ako mga kalumad. Oh. Ampo tayo mga kalumad, nag-ampo ay. Ito at kumain na tayo yan. Pagkatapos ay nag-chat-chat na kami dito, yan. Yan oh. Nag-chill-chill na kami dito, nag-chat-chat. Yan, napakasarap dito. Ito na ako nagsasayaw-sayaw, parang naigo na ako ng kwatro kantos. Yan oh, ito na yung kasama ko. Sumasayaw-sayaw na yan oh. Yan oh, ito na sila sir at nagsasayaw-sayaw na yan. Ito na yung mga kasamahan ko mga kalumad. Sila ma'am, andoon na. Dahil palapit na kaming mga kalumad, andito na lang mga kalumad. Salamat, maraming salamat.